Everyday Motivations para sa mga Kamote Riders. Number one. Kung kasing bilis lang ng utak mo ang takbo ng motor mo, baka hindi ka daily threat sa barangay. Bilis mo sa arangkada, pero utak mo naiwan sa bahay. Di lahat ng mauna, matalino. Number two. Helmet mo nasa siko. Boss, pang-ulo yan, hindi pamporma. Hindi ka bida sa anime, walang aura-aura kung ang utak mo mabubugbog sa kalsada. Number three. Ang pedestrian lane ay hindi finish line sa karera mo. Kung gusto mong mauna palagi, sumali ka sa drag race, huwag sa harap ng seven eleven. Number four. Hindi signal light ang tuktok ng helmet mo. Subukan mong gamitin yung naka-install na, hindi yung braso mong parang confused na traffic enforcer. Number five. Ang doble sa motor ay tao, hindi extra point sa arcade game. Tatlo na kayo sa isang motor? Bro, dito tricycle, wala kayong prangkisa. Number six. Kung ikaw ang may motor, ikaw din ang may responsibilidad. Hindi pwede yung bahala na si Batman style sa kalsada. Kahit may muffler ka na ubos ang eardrums ng buong kalye, hindi ibig sabihin cool ka. Baka lang talaga wala kang respeto sa kapwa. Number seven. Ang diskarte sa traffic ay hindi dapat disgrasya sa logic. Singit ka lang singit, pero magagalit kapag nasagi. Boss, karma moves faster than you think. Number eight. Kung malakas ang loob mong mag-counterflow, sana malakas din ang insurance mo. Pampamilya ang buhay mo, hindi pang Fast and Furious. Number nine. Kung gusto mong rumekta sa langit, huwag sa U-turn slot ng EDSA. Huwag mo nang ituloy kung pag-graveyard shift na ang riding style mo. Number ten. Hindi masamang maging rider. Masama lang kung kamote ka pa rin kahit ang dami mo nang nasasagasaan, literal at emotional. Kaya habang buhay ka pa at buo pa ang ngipin mo, magbagong motoristang nilalang ka na.